So ayun mga ka-junkers, no? Uh, dito ako sa P G H, kinuha ko lang yung gamit ni Mayumi, tapos nagdala ako ng pagkain mga ka-junkers, saka lang ano ng kape. So mamaya mga ka-junkers, no, pa-price update ko kayo sa presyo ng papel. Dahil may pagbabago at ibang araw na to. Ibang araw na to mga ka-junkers, no? Ang araw po ngayon ay Tuesday, August fourteen po ata o fifteen mga ka-junkers, no? So yun, update ko kayo mamaya. Sa bahay tayo mag-price update, no? So ilang araw na rin hindi ako makapag-upload dahil nga yun, nga isa lang ating cellphone. So tara, let's G. So good morning mga ka-junkers, ang oras na eight twelve na ng umaga. Ang, ang araw ko ngayon ay August twelve mga ka-junkers, no? Kung di ako nagkakamali, Tuesday po ngayon. So ngayon mga ka-junkers, nandito ako ngayon sa junk shop. So pumunta lang ako dito mga ka-junkers para baklasin yung dalawang C P U na nabili ng bayo ko sa halagang sandaan piso bawat isang C P U. So eto siya mga ka-junkers, baliktarin ko lang ating cellphone para makita ninyo. So ito yung kaninang binaklas ko mga ka-junkers, no? So wala nang laman yan, pinakita ko lang sa inyo. <laughs> Ayan. Yung nakaraan, uh, nabaklas ko na rin yon. So wala na yun dito. So ito yung dalawa ang binaklas ko. Pero tatlo yung dala nating motherboard, no? So punta tayo sa labas para makita nyo. So ito mga ka-junkers yung ating i-deliver na computer. At uh, ayan, oh, dalawang, dalawang C P U binaklas natin. Meron tayong dalawang power supply. Tapos ando sa loob yung motherboard. Ayan. O, ayan, oh. Bali tatlo yung motherboard natin kasi meron silang naisama na isang board lang ang kasama, no? So, yun. Okay, pupunta ako sa deliveran ng computer dahil kaya ako nagbenta kahit konti lang. Um, babiyahe kasi ako ng Joyride mga ka-junkers, no? Tapos mamaya may hakot yung bayo ko. Uh, di-deliver muna sila ng papel. Uh, may karga silang papel. So magdi-deliver sila sa bay hakot. So dalawa hakutan nilang kumpanya. Yung isa sa subscriber natin na taga Manhattan. No? So pang pangatlong hakot na namin ata doon, no? So hindi pa kami nagkakakita rin ng subscriber ko doon. So ayan mga guys, no? At babayan nyo mamaya, magpa-price update tayo ng tanso at ng papel dahil may pagbabasa naman sa tanso. So grabe yung binaba niya mga guys, no? Gumalaw na naman yung tanso, no? So yun, at pasensya nyo na ako mga guys at ngayon lang tayo nakapag-upload sa, sa ilang araw lang hindi nakapag-upload, no? So yun, kasi medyo tayo busy. Uh, may pinupuntahan pa tayong, uh, may pasyente kasi tayo mga guys sa hospital, no? Si Mayumi. So yun, update ko na ulit kayo mamaya para sa update sa tanso at ng papel mga guys, no? So, marami nag-aabang yan. So yun mga guys, no? So tara, punta muna ako sa delivery ng ano, computer para kumita naman tayo at makapag makapaghakot ah, makapaghakot makapag uh, biyahe na rin ng Joyride. So tara, let's G.
Nang pa namin.
So good afternoon mga ka-junkers, no? So ang oras na ay three thirty-four na ng ay, tama, three thirty-four na ng hapon mga ka-junkers, no? So dito ako ngayon sa kainan. Meron tayo dito bulalo, sabaw, at two rice. Two rice agad, banat agad mga ka-junkers. No? Tapos ko dito mga ka-junkers, no? Ah, uh, punta ako ng Antipolo, sa Joyride Opisina. So magpapa-activate ako ng delivery uh, apps para gumaang yung pagbabiyahe natin mga ka-junkers.
Bago ka?
Kasi maganda yung delivery apps mga ka-junkers eh. Pero may delivery apps na yung apps ko. Kaya lang, ang pumapasok, yung mga magagaang lang, yung mga walang
Gaya-gaya ka sa ako ah. Maniwang ko, maniwang ka.
Wala pa na ulit ang sabi nga.
hindi kailangan ng box. Pag may, may box na kasi mga ka-junkers, magaganda yung booking na papasok.
Ano ko, mga ko, ang niya.
So pagkatapos sa video ito mga ka-junkers, no, punta naman tayo dun sa negosyong junk shop.
Eh?
Sa negosyong junk shop mga ka-junkers, magpaprice update ako ng papel at ng tanso. Dahil dun sa tanso, may pagbaba. So kain lang muna ako mga ka-junkers, no. Good power. Maraming salamat sa pagkain ko ngayon at sa blessing na uh, darating mga ka-junkers, no.
Eh, manang ko, makaingon ba ko na si ma'am. Aba, murag ikaw rin pagkaon Giovanni ah. Eh, si Giovanni naniwang.
Tara, kain na tayo.
Eh, mutambo po kami, yung po kuya na aba, si Giovanni kay si Kaon, ikaw may kaon na.
Iyang ka na sabi.
So dito tayo mga ka-junkers sa office ng Joyride mga ka-junkers, no. So magpapa-activate tayo ng uh, bag for delivery mga ka-junkers. So daming tao. Dami namin dito. Ayun mga ka-junkers, no? Last trip ko to mga ka-junkers, no? Andito ako sa Pasay, dito sa may Lime Beach Resort Club, no? So may hatid ako delivery. Ayan, dito. <laughs> So mamaya mga ka-junkers, no? Ipa-price, pa-price update ko kayo sa presyo ng papel at ng tanso mga ka-junkers dahil may pagbaba. So ayan, nandito ako sa Pasay. Nandito rito, Lime Beach Resort mga ka-junkers, no? So kita-kita ulit tayo mga ka-junkers. Let's go, tara. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay seven thirty-seven na ng gabi mga ka-junkers. Ang araw po ngayon ay uh, Tuesday, kung di ako nagkakamali, August sixteen na mga ka-junkers, no? So yun nga, uh, pasensya nyo at putol-putol yung ating video na ating video for today dahil uh, yun nga, medyo marami tayong ginagawa, no? Uh, inasikaso ko sa Joyride ko mga ka-junkers ng yung delivery box niya. So kanina natapos ko na ngayon. So napanood nyo dito sa video ko, galing ako ng uh, Joyride office doon sa Antipolo mga ka-junkers, no? So yun nga, para naman hindi masayang inyong panonood dito sa aking video for today ay magpa-price update nga tayo doon sa presyo ng papel mga ka-junkers. Junkers, ibig sabihin nag-deliver na ako para, nag-deliver na yung bayo ko para maabisuan tayo ng bago kasi may mga ilan-ilan na nagko-comment dito sa akin, sa, sa ating mga video na nagtatanong kung magkano na ang presyo ng papel mga ka-junkers, no? So ang ang update na to ay itong August five mga ka-junkers, no? So ilang araw lang no mga ka-junkers. So August five to twenty twenty-three ang update natin sa presyo ng papel. So kung handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So, so ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa presyo ng core tube. Yung bilog ginagamit sa mga imprintahan. Ang presyo ng core tube sa ating rektahan ay one seventy centavos na lang per kilo mga ka-junkers sa aking nirerektahan. So punta naman tayo sa assorted na papel. Ang presyo ng assorted na papel sa aking rektahan ay three fifty pesos na yan mga ka-junkers per kilo mga ka-junkers. So punta na tayo sa coated white. Ito yung mga uh, coated, yung mga magazine na medyo makakapal na puti, no? So yun, ang presyo ng coated white sa ating rektahan ay nine pesos na yan mga ka-junkers per kilo. So walang pagbabago to, alam ko nine pesos pa rin to. So ang presyo ng karton doon sa ating rektahan as of August five mga ka-junkers ay ang karton ay five pesos na mga ka-junkers per kilo. So mataas pa to mga ka-junkers noong August five. So punta na tayo sa newsprint o yung dyaryo o yung mga pang-exam test, no? So yun, ang presyo ng newsprint o dyaryo sa ating rektahan ay six fifty na lang mga ka-junkers per kilo. So medyo tumaas to kasi nakaraan mga five fifty lang to, so tumaas to ng piso. So yun mga ka-junkers, no? Siyempre ang pinakamahal na puti sa ating nirerektahan ay ang presyo ng puti ay fourteen pesos na mga ka-junkers per kilo. So yan po mga ka-junkers ang presyo ng papel, mga papel at karton sa aking nirerektahan, no? Ang, ang update niyan ay noong August five pa mga ka-junkers, ha? So comment lang kayo down below kung meron pa kayong ay tatanong na mga price na. Siyempre sa nirektahan ko lang yung mga price niyan, gawin nyo lang yung guide sa inyong pamimili o gawin nyo lang yung uh, guide sa o pagkumpara nyo lang sa inyong mga binibenta, no? So punta na tayo mga ka-junkers sa inyong inaabangan na price update sa presyo ng tanso. So ang presyo ng tanso sa aking nirektahan ay ito ay abiso nung uh, uh, ngayong araw, August sixteen. So sixteen, no? Tagal na pala yung papel. So August sixteen ngayon <laughs> mga ka-junkers. So ang presyo ng uh, pula class A, B at C sa aking rektahan. Kung handa na kayo, hawak na muli kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So So, effective to August sixteen, twenty twenty-three. So ito, simulan natin sa class pula C. Ang presyo ng pula C sa ating rektahan ay four hundred ten pesos na yan mga ka-junkers. At punta na tayo mga ka-junkers sa presyo ng pula class B. Ang presyo ng pula class B sa ating rektahan ay four hundred thirty pesos na yan mga ka-junkers. At ang presyo ng tanso na pinakamahal na tanso sa ngayon sa aking rektahan ay four hundred fifty pesos na yan mga ka-junkers. So yung mga nabanggit kong presyo niyan ay may pagbaba na mga ka-junkers. Katulad na itong pula class A na to, four fifty, four hundred fifty na lang siya. Ang nakaraang update ko dito, four hundred fifty-eight pa siya mga ka-junkers, no? So yan, may pagbaba ang presyo ng tanso. So yung mga nabanggit ko muli na mga presyo ng tanso, gawin nyo lang yan guide, pagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirektahan. Yung presyo ng nabanggit ko mga ka-junkers ay galing yan sa uh, parang exporter na rin siya kasi mga ka-junkers, no? Kasi yung presyo niya halos sumasabay na rin sa uh, presyo ng exporter, no? So yun mga ka-junkers, no? Sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo man, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click na yan subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong mai-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong ka-junkers, si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. May tumatawag.